Mga idol, may dumating na naman tayo ng parcel. Ito yung order natin na sa TikTok. Welding daw to. Buksan natin mga idol.
Ginagawa mo.
Yun. Maliit lang talaga mga idol pala. Yun. Meron siyang welding rod na 5 piraso. May gloves pa. Yung ano niya, iksi ito pala. Pwede na rin.
Oh my God! Wow! Oh my God!
Ito yung brass steel niya. Yung pangtuktok. Ay, ito mga idol, maliit lang pala. Okay, 400 mm. 400 mm mga idol. Yan, isang dangkal lang nga talaga. Oh, meron siya yung pangsasalamin. Hindi naman gagamit to. Dito nilagay ganyan. Oh.
Ginagawa mo.
Mga idol, ito yung ground niya. Buka natin mga idol. Ito minus. Ito plus. Hindi lang to sa sasaksakan mga idol. Natin wifi. Ayan mga idol. Yung ano, i-on dito.
Yun.
Sana all.
Malakas nga yung ano, nag-on mga idol. Meron siyang 400 ampere sagad. Kailangan lang. So ano lang o ano, pwede may adjustan. Okay mga idol. So lang, wala na ititesting sana natin. Hindi man naabot yung ano, saksakan. Yeah. Testing natin mga idol. Patayin muna natin. Lipat natin yung saksakan. Ay, lipat natin. Ito yung ground. Testing natin dito sa ano. Merong natatanggal na ano dito. Yan. Lagyan natin ng welding rod. Yung pinadala nilang welding rod. Ayan mga idol, on natin.
Ginagawa mo.
Ito lang yung saksak. Ay. Yan. Ay mga idol. Nasa 217. Testing natin dito mga idol. Kita niyo mga idol. Yan. Pwede lakasan.
Ginagawa mo.
Okay mga idol, na-testing natin. Legit na legit, legit. Thank you mga idol.